Ito guys, oh.
Bubuka pa din yun.
Ay, hindi na yung isa bubuka yun sa ko yun. Yan.
Yun o, yung katulad nito.
Oo.
Gayan pala ang bulaklak niyan.
Oo, te. Ganda na.
Oo.
Guys, si ate, oh. Na-amaze din siya parehas ko sa bulaklak.
Laki.
Kaya,
Ay, andun pa oh, may isa pang bubuka oh.
te, marami nga nagsasabi sa akin, ang iba daw niyan, pink daw. Bakit daw sa akin puti?
Kaya nga, ang alam ko ay kulay nagre-red, red, pink yan.
Oo. Katamis niyan, te.
Oo, nakakita.
Kaya naiiba siya. Din si ate, oh. Dragon. Oh, laki. Ganda, oh. Oo.
Ngayon lang ako yan nakita. Ano?
Kasi ito yung ano namin, maliit na dress. Hindi yung bunga yung purple, violet. Wait, wait, wait. Ito guys. Look at this guys. Oh. Hinog na. Nasaan pala yung ano ko dito? Ah, mayroon pa dun kaso hindi pa masyado. Baka sunod bukas. Medyo maulan kasi tag-ulan na ngayon guys. Wow! Wow!
Bakit?
Sige, sige, kain, kain na. Look at that! Hindi nga mo guys, masarap. Ay, that's okay. Kain na muna, kain na, kain na muna. May mga Hason rocks. Kain na, susoto din. Gusto niya pa? Sabi daw? Gusto niya pa? Ito yung mga tanim ko. Tanim ko sa paso. Look at the flowers of the lemon or calamansi. Calamansi. Oh, look. Nagsipagbunga na. Tanim ko po yan sa paso. Look. At look at the, may mga bunga siya, fruits. Look.